Laya na, balik sa show. Vhong, ayaw manood ng It's Showtime nung nakakulong pa. Super happy and emotional si Vhong na panay ang pagpatak ng luha habang wine welcome ng mga kasamahang hosts sa It's Showtime at ng madlang people. Pagpasok ko ng A B S, sabi ko, ayaw kong umiyak. Kasi, eto yung pangalawang bahay ko, eh. Dito, kung anuman yung pinagdaraanan ko sa buhay, tanggap ka rito. Dahil ito yung mga kapatid ko, pamilya ko. At kasama roon ang madlang people. Extension kayo ng pamilya namin, pahayag ni Vhong. Pinipigilan mang umiyak, di raw magawa ni Vhong. Kaya lang, pagdating ko rito sa backstage, wala, eh. Bumabagsak talaga siya, eh. Sabi ko, I-lock ko muna, I-pin code ko muna. Kalimutan ko yung password para wag siyang pumatak. Pero pumatak pa rin, eh. Ang sarap ng pagtanggap nyo sa akin, kasunod ang pag-iyak ni Vhong. Hindi raw alam ni Vhong kung paano niya pasasalamatan ang mga taong nagdasal, naniwala at hindi siya iniwan. Inamin naman ni Vhong na iniwasan niyang manood ng It's Showtime habang nasa loob ng piitan. Sobra lang daw siyang nalulungkot at namimiss ang mga kasamahan sa It's Showtime. Kaya naisip niya na paglabas na lang niya, saka siya manonood at babalik. Kaya lang paglabas ko, hindi ko pa kayang bumalik pala agad. Kasi may kailangan, may prosesong kailangang gawin. Pero mabait ang Panginoon, talagang hindi niya ako pinabayaan, kaya nandito ako ulit. Kaya maraming salamat sa A B S C B N dahil meron pa rin akong trabaho at nandito pa rin ang pamilya ko. Siyempre, masayang masaya ang mga kasamahang hosts ni Vhong sa It's Showtime lalo na si Vice Ganda. Nahappy din daw si Vice na habang nakakulong si Vhong, siyamnapu't limang porsyento ng mga nabasang comments sa socmed ng gay comedian tungkol sa kapwa niya host sa It's Showtime ay positive. Pag nandoon ka pala sa loob, parang ang hirap kasi nakita ko yung mga inmates ko doon, sa N B I, sa Taguig. Naawa ako roon sa mga walang dumadalaw sa kanila. Yung iba, iniwan na ng pamilya. At yung iba, parang katulad ko na wala namang ginawa pero nandoon. Ano ka, eh, I test ka talaga ni God kung ano yung faith mo sa Kanya. Kaya sabi ko kay Kuya Ogie Alcasid, ang hope at faith, dapat magkasama yan, eh. Hindi po pwedeng isa lang dyan ang mataas. Dapat, magkaparehas yan, pantay yan. So, kumapit ako sa Panginoon. Kumapit ako sa asawa ko, sa mga anak ko, sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko at sa mga taong nagdarasal at naniniwala sa akin.
Kaya patuloy akong lumaban na malampasan ang mga problemang pinagdaraanan ko, ganoon, madamdaming paglalahad ni Vhong. Sa pagwe-welcome ni Ann kay Vhong ay tinawag niyang Wonder Woman ang misis ng komedyante na si Tanya Bautista. I know you have to take your time as well to be with the people who really, really missed you. Isa na dyan ang Wonder Woman na si Tanya. Saludo rin talaga ako kay Tanya. But, I just wanna say, we're so happy to have you back, and welcome home. Sumunod na nagbigay ng kanyang mensaheng pagsalubong kay Vhong ay si Ogie Alcasid. What's up, bro? Hindi, nakakatuwa kasi alam mo, nung wala ka, parang nagdarasal kami ng milagro na bumalik ka na. Yun pala, ikaw yung milagro. You're a miracle. Obviously, love na love si Vhong ng mga co-hosts niya sa It's Showtime at nasabik sila sa pagbabalik nito. Nag-top trending nga agad si Vhong sa Twitter pagkatapos ng kanyang comeback appearance sa It's Showtime. Pero may nakita lang kaming tanong ng netizen na bakit daw kaya walang nabalitang dumalaw kay Vhong sa N B I man o Taguig habang nakakulong ito noon. Samantala nag-react naman si Deniece Cornejo sa pagbabalik ni Vhong Navarro sa It's Showtime. At inulan naman ito ng mga sari-saring komento ng mga netizen.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!